Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video, at dahil malamig at nag-snow na naman siya, ay magluto ako ng masarap ko na ulam. Akin lang to kasi hindi kumakain ang asawa ko nito. So nag-prepare ako dito ng sibuyas, bawang, luya, at saka kamatis. Yung kamatis ay sarili ko yung tanim. Or hindi talaga siya tanim kasi may bunga na siya nung binili ko. Kaya ayan, meron siyang bunga dito. So at saka pak choy na in-slice ko na din. So ngayon is igisa natin ang sibuyas, bawang at saka luya. Wala pala akong ano dito. Anong tawag nito? Tanglad. Naubusan ako ng tanglad. So ayan, igisa natin. Pagkatapos niyan is ilagay na natin yung kamatis. Maliliit yung kamatis ko dito pero next time, ay cherry tomato lang kasi yan siya. Kaya hindi talaga yan siya as in yung malaki. So lagyan natin ng toyo, patis, pepper, garlic powder. Wala akong onion powder. So ayan yung spicy na liquid seasoning yung nilagay ko para gusto ko siya medyo maanghang ng konti. Tapos ilagay na natin dito yung prito nating isda. Bahaw na kasi to siya. Tapos yung dalawang ulo is na ano na yung kahapon ulam ko siya. Hindi ko siya inano. So bahaw na siya na isda. So lagyan natin ng tubig para masarap siya. O diba? So may sabaw ka na. Kung may leftover kayong na mga ulam, lalo na ganitong isda, pritong isda, gawin yung ganito. Pwede din siya kung walang gulay, pwede din siya yung eggs yung ilagay nyo. Masarap, masarap siya. I-try nyo kung hindi nyo pa na-try, pero for sure, na-try nyo na to kasi simpleng ulam lang naman to siya. Ayan, tapos nilagay na natin ang ating gulay. Huwag natin lutuin ng todo kasi basta gulay is hindi mo siya masarap kapag ka ma-overcook siya. So, ayan ang aking ulam for today kasi nga nag-snow na naman siya. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat kung taga saan kayo para ko kung saan nakaabot itong aking video. Maraming salamat. At ayan na nga ang aking ulam. Tapos na yan siya. So, maglagay na tayo sa ating mangkok. Anong tawag nito sa mangkok sa Tagalog? Basta di ko alam. Basta mangkok daw tawag niyan eh. Bowl kasi yan siya pag sa English. Kung sa Tagalog, ano yan sa Tagalog? So, ayan ang aking ulam. So, maraming salamat sa mga nanood ng aking video. Paki-share, like, and comment ng aking mga video. Maraming salamat. Bye-bye. Kain muna ako.